Morning, good morning, good morning. Gawa po tayo ng turon. Ayan ang ating mga saging-saging. Ayan, balatan po muna natin ang ating saging. Ayan. Ayan. Gagawin po natin yan ng turon. Para po merienda ng mga trabahador. Gawa po tayo ng turon, turon, turon muna tayo, turon. Ayan. Ayan. Gawin po natin yung turon. Kuha po tayong plato. Hugas muna ang kamay. Hindi natin ito. Lalagyan ng konting asukal lang sa loob. Ayan. <laughs> Kita nila si Tita Emy.
Ano yung asukal?
Hmm? Ano na?
Asukal.
Asukal na. Konti lang naman yan. Lagyan lang natin sa ibabaw. Patay ng kutsara. Gawa po tayo turon, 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 turon.
Dapat nandito ka.
Hindi. Ganyan lang. Para hindi makita. Yung importante yung saging. <laughs> Yan. Gagawa tayo turon, mahal.
Not lumpia, Rab.
Turon. Do you know turon? Banana.
Anong ulam ako?
Ano ulam ako? <laughs> Yung Tagalog siya, ano ulam ako? Ulam ikaw wala. <laughs> Ano ulam ako? Ulam mo? Like ka ulam? Ano ulam natin na?
Yung ano, yung ano nga yun? Yung
Makapal, no? O, ganyan talaga to.
Ganyan talaga.
Ganyan talaga.
Tahong.
Ah, ay, oo nga pala, tahong.
Tsaka isda.
Tahong at saka isda. Isa lang. Ganyan.
Pag ganito, ma.
Ah, pag ganyan.
Tsaka yung asukal mo, bawasan mo unti, ma.
Marami asukal.
Kasi matamis na yung saging.
Hindi na sila mag-aasukal. Yan. Hindi kasya. Ganyan.
Gusto mo na.
Ayan, pwede na yan. Hindi na maisasara yung dulo. Ayan. Gawa po tayo turon, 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 turon. Turon po tayo. Turon po kayo dyan.
Ah, dito na.
Bili po kayong turon. Bili, bili, bili na ng turon. Turon po tayo.
Ang saging natin at ang turon natin. Ang saging natin at ang turon.
Ibak mo pa ng lagayan.
Alin?
Ikaw na. <laughs> Yung balat. Kasi sabi ni Papa, ibabaon daw sa ano. Dahil hindi daw, opo.
Ibabaon niya yung balat?
Dahil hindi daw yan natutunaw.
Oo nga.
At di na pwede.
Magiging basura. Basura ang balat.
Ihiwalay ko nga yan.
Pwede natin yan, ayan, lagay mo dyan, tapos dadalhin ko dun sa tindahan. Kasi araw-araw may kumukuha ng basura dun eh.
Ay, oo, mamaya paghatid niya ng pagkain.
O paghatid ng pagkain, iiwanan natin doon sa may gilid. Kasi araw-araw may kumukuha ng basura. Kasi para hindi dumami yung basura natin dyan. Turon po tayo, turon. Bili po kayong turon. Maliit ba yung balat na nabili namin?
Tama lang naman. Buti nga yung sakto lang, walang madaming
Balat?
hindi nila sasabihin yung turon nila, puro balat.
Puro balat na lang. Bili po kayo ng turon. Ayan, mga kaibigan, mga kapinoy-pinay, mga amigo-amiga, bili po kayo turon. Gawa po kami turon, merienda ng trabahador. Merienda na rin po namin. Kasali na po kami dito. <laughs> Kasali na po kami. Gagawin na rin natin yung mamayang hapon? Hindi pa.
Pwede naman na.
Malamig na.
Ipiprito pa naman. Eh, hindi, ibig sabihin, huwag na lang muna iprito.
Ay, oo nga pala, gagawin na natin, tapos mamayang hapon na ipiprito. Oo, sige.
Yung truck na yun, may binili na naman si Papa.
Oo, bili na bili. May truck na naman yung bakal para sa bubong at saka simento. Ayan na naman siya. Wala nang pera.
Mamaya-maya yung mabigat na bakal doon, maisasantabi na lang.
Kaya nga.
Pasaway ko si Sarah diyan, kumakahol sa tago.
Ano in order ni Papa?
Bakal na naman at simento. Hindi na natapos eh. Sabi ko nga eh. Sabi ko sana kinahoy na lang yan eh. Sabi ko kay Papa eh. Kahoy na lang, total garahe lang naman. Mas ano pa, madaling gawin. Sana tapos na nila yan kung kahoy.
O kaya plastic.
Yung naking pamakuan.
Ay, meron na doon.
Alin?
Yung nasa ibabaw ng yero, ano ba yun?
Hindi. Ewan ko anong gagawin nila doon. Yung mga din, mga ano sila.
Parang alam ko yun yung igaganon.
Ewan ko, kailangan na naman daw ng bakal eh.
Tapos may bakal pa dito.
Kaya nga. Tignan ko kung maubos nila yung bakal na yan.
Ang dami-dami na. May matatabi dyan na yung bakal na hindi magagamit.
Ang mahal-mahal pa naman.
Yung eto mukhang mahal kasi mabigat talaga.
Naiinit na ang ulo ni Papa kasi mahal.
Sabi nga niya kanina, baka daw abutin po ulit ng isang Sabado.
Oo nga. Kasi kaya kami umuwi para makapagpahinga, pasyal ng konti. Papunta na naman dyan. Ang gasto.
Nung nakaraan, ay nakaraang uwi niyo, ganun din nangyari.
Oo.
Paalis na kayo, parang hindi pa tapos yung naggagawa. Tapos ngayon ulit.
Oo. Hindi na natapos-tapos. Ang pagpapagawa. Ating uuwi na lang, nagpapagawa.
Ah, yung mga kabilya, yung mga maliliit na ganito.
Mga kabilya. Babalik pa yata sila Aisel. So, August 1 pa raw ang pasukan.
Sana all.
Gusto ni Aisel, ay ni Taba bumalik.
May pasok na kasi si Aisel, kaya parang nahihirapan na siya. Pumasok na siya nung Lunes.
Oo.
Kaya siya umuwi ng Sabado dahil Linggo daw mamamlansya pa siya ng uniforme niya.
Madami na.
Ang dami na yan. Hanggang mamaya hapon na yan.
Hindi ko alam. Yung mga bata, maano sa turon din yan. Pero madami pa naman ito.
Kaya nga.
Madami pa din naman itong pambalot. Pero si Dalvin, dadalhan pa na. Dalhan pa.
Oo, dalhan natin.
Para hindi na siya magbili.
Ay, naka-music pala si ano. Di kaya ito ano?
Mama, pabili nga ako ng ano,
Hindi, wala naman kumakanta yun.
Hindi.
Game naman.
Ano?
pabili ng 1,000.
Wala akong 1,000.
Baby!
Di ba kagabi nahirapan ako?
Hina mo yung phone mo.
Di ba mayroon kang 500 sa kabarya-barya?
Wala akong barya.
Hina mo.
Ano magkano kung ano dyan? Kasi kulang yung pambayad ko ng barya eh.
Kaya sabi ko na nga, di ba nagkakahirapan nga tayo sa pagpalit?
Go may black din. Magtatampuhan sila tapos mag-go. Go sa kwarto naman, yung kuya. Where's your ate ba?
Coco. Hi, Birdie, Birdie. Birdie. Hi, love, love. Birdie. Bahala ka dyan. Ayaw niyo mamansin.
Ano pala si ano. Ayan, sana wag mag ano. Bueno, mga kaibigan ko, maraming maraming po salamat sa inyo sa bawat pagsama ninyo kay Tita Emy. Thank you very much po. Ayan, gawa na po yung ating turon. Mga amigo-amiga, thank you very much po. Mga kapinoy-pinay, thank you, thank you sa muli ninyong pagsama. Thank you po. Bye-bye po. I love you and I love you all. Bye-bye. Ayan. Gawin po natin yung turon. Kuha po tayong plato. Hugas muna ang kamay. Hindi na natin luto. Lalagyan ng konting asukal lang sa loob. Ayan. <laughs> Kita nila si Tita Emy.
Ano yung asukal?
Hmm? Alin na?
Asukal.
Asukal. Konti lang naman yan. Lagyan lang natin sa ibabaw. Patay ng
Kutsara.
Gawa po tayong turon, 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 turon.
Dapat ba dito ka?
Hindi. Ganyan lang. Para hindi makita. Yung importante yung saging. <laughs> Yan.
Ay, lumpia or no?
Gagawa tayo turon, mahal.
Not lumpia, Rab.
Turon. Do you know turon?
Okay.
Banana.
Anong ulam ako?
Ano ulam ako? <laughs> Yung Tagalog siya. Ano ulam ako? Ulam ikaw wala. <laughs> Ano ulam ako? Ulam mo? Like ka ulam?
Ano ulam natin na?
Yung ano, yung ano nga yun, yung
Makapal, no? O ganyan talaga to.
Ganyan talaga.
Ganyan talaga.
Tahong.
Ah, ay, oo nga pala, tahong.
Tsaka isda.
Tahong at saka isda. Isa lang. Ganyan.
Pag ganito ma.
Ah, pag ganyan.
Tsaka yung asukal mamaya bawasan mo unti ma.
Marami asukal.
Kasi matamis na yung saging.
<laughs> Hindi na sila mag-aasukal. Yan. Hindi kasya. Ganyan.
Gusto mo na yan.
Ayan, pwede na yan. Hindi na maisasara yung dulo. Ayan. Gawa po tayo turon, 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 turon. Turon po tayo. Turon po kayo dyan.
Ah, dito na.
Bili po kayong turon. Bili, bili, bili na ng turon. Turon po tayo. Ang saging natin at ang turon natin. Ang saging natin at ang turon.
Ibak na ito ng lagayan.
Alin?
Ikaw na. <laughs> Yung balat. Kasi sabi ni Papa, ibabaon daw niya kanina. Dahil hindi daw, opo.
Ibabaon niya yung balat?
Dahil hindi daw yan natutunaw.
Oo nga.
At di na pwede.
Magiging basura. Basura ang balat.
Ihiwalay ko nga yan.
Pwede natin yan, ayan, lagay mo dyan, tapos dadalhin ko dun sa tindahan. Kasi araw-araw may kumukuha ng basura dun eh.
Ay, oo, mamaya paghatid mo ng pagkain.
O paghatid ng pagkain, iiwanan natin doon sa may gilid. Kasi araw-araw may kumukuha ng basura. Kasi para hindi dumami yung basura natin dyan.
Turon po tayo, turon. Bili po kayong turon. Maliit ba yung balat na nabili namin?
Tama lang naman. Buti nga yung sakto lang, walang madaming
Balat?
Hindi nila sasabihin yung turon nila, puro balat.
Puro balat na lang. <laughs> Bili po kayo ng turon. Ayan, mga kaibigan, mga kapinoy-pinay, mga amigo-amiga, bili po kayo turon. Gawa po kami turon, merienda ng trabahador. Merienda na rin po namin. Kasali na po kami dito. <laughs> Kasali na po kami. Gagawin na rin natin yung mamayang hapon? Hindi pa.
Pwede naman.
Malamig na.
Ipiprito pa naman. Eh, hindi, ibig sabihin huwag na lang muna iprito.
Ay, oo nga pala, gagawin na natin, tapos mamayang hapon na ipiprito. Oo, sige.
Yung truck na naman, may binili na naman si Papa.
Oo, bili ng bili. May truck na naman yung bakal para sa bubong at saka simento. Ayan na naman siya. Wala nang pera.
Mamaya-maya yung mabigat na bakal doon, maisasantabi na lang.
Kaya nga.
Pasaway ito si Sarah, diyan kumakahol sa tago.
Ano in order ni Papa?
Bakal na naman at simento. Hindi na natapos eh. Sabi ko nga eh. Sabi ko sana kinahoy na lang yan eh. Sabi ko kay Papa eh. Kahoy na lang, total garahe lang naman. Mas ano pa, madaling gawin. Sana tapos na nila yan kung kahoy.
O kaya plastic.
Yung naking pamakuang.
Eh, meron na doon.
Alin?
Yung nasa ibabaw ng yero, ano ba yun?
Hindi. Ewan ko anong gagawin nila doon. Yung mga din, mga ano sila.
Parang alam ko yun yung igaganon.
Ewan ko, kailangan na naman daw ng bakal eh.
Tapos may bakal pa dito.
Kaya nga. Tignan ko kung maubos nila yung bakal na yan.
Ang dami-dami na. May matatabi dyan na yung bakal na hindi magagamit.
Oo. Ang mahal-mahal pa naman.
Yung eto mukhang mahal kasi mabigat talaga.
Naiinit na ang ulo ni Papa kasi mahal.
Sabi nga niya kanina, baka daw abutin po ulit ng isang Sabado.
Oo nga.
Kasi kaya kami umuwi para makapagpahinga, pasyal ng konti. Papunta na naman dyan. Ang
Nung nakaraan, oh, ay nakaraang uwi niyo, ganun din nangyari.
Oo.
Paalis na kayo, parang hindi pa tapos yung naggagawa. Tapos ngayon ulit.
Oo. Hindi na natapos-tapos. Ang pagpapagawa, ating uuwi na lang, nagpapagawa.
Ah, yung mga kabila, yung mga maliliit na din pala.
Mga kabilya.
Music sa bayan.
Babalik pa yata sila Aisel. So, August 1 pa raw ang pasukan.
Sana all.
Gusto ni Aisel, ay ni Taba bumalik. May pasok na kasi si Aisel, kaya parang nahihirapan na siya. Masok na siya nung Lunes.
Oo.
Kaya siya umuwi ng Sabado dahil Linggo daw mamamlansya pa siya ng uniforme niya.
Ang dami na.
Ang dami na yan. Hanggang mamaya hapon na yan.
Hindi ko alam. Yung mga bata, maano sa turon din yan. Pero madami pa naman din, madami pa din naman itong pambalot.
Kaya nga.
Tapos si Dalvin, dadalhan pa na, dalhan pa.
Oo, dalhan natin.
Para hindi na siya magbili.
Ay, naka-music pala si ano. Di kaya ito ano?
Mama, pwede ko ano,
Hindi, wala naman kumakanta yun.
Hindi.
Game naman.
Ano?
papalit ng 1,000.
Wala akong 1,000.
Baby, hina mo yung phone mo.
Di ba kagabi nahirapan ako?
Di ba mayroon kang 500 sa kabarya-barya?
Wala akong barya.
Hina mo.
This!
Pero magkano kung ano dyan? Kasi kulang yung pambayad ko ng barya eh.
Sinabi ko na nga kahapon, di ba nagkakahirapan nga tayo sa pagpalit?
Go like that here. Ang orange sila tapos yung black. Go sa kwarto na lang. Where's your art diba? Coco. Hi, Gordy, Gordy. Gordy.
I love love.
Gordy. Bala ka dyan. Ayaw niya mamansin.
Ano pala si ano. Ayan, sana wag mag ano. Bueno, mga kaibigan ko, maraming maraming po salamat sa inyo sa bawat pagsama ninyo kay Tita Emy. Thank you very much po. Ayan, gawa na po yung ating turon. Mga amigo-amiga, thank you very much po. Mga kapinoy-pinay, thank you, thank you sa muli ninyong pagsama. Thank you po. Bye-bye po. I love you and I love you all. Bye-bye.